Tara, G sa Buhay Probinsya ngayong araw na ito. Kaya samahan niyo ko, guys. Umagang-umaga pa lang nga, guys, ay dumating dito si Kagawad Naig sa bahay kubo nila Kabukid at ni Asian Boy. Umagang-umaga pa lang nga, guys, ay nagmamarites na dito si Kabukid Vlog. Oy, charot lang po. At habang nga nag-uusap yung dalawa, guys, ito naman si Asian Boy ay nag-uumpisa na magtrabaho para sa kanyang mansyon. At ako naman dito ay nakikinig lang sa kanilang usapan habang iniinom ang mainit na kape. Anyway guys, pagkatapos nga namin uminom ng mainit na kape ay dumiretso naman kami dito sa Belison Public Market o tinatawag nilang the Modern Agora in the province of Antique. Anyway guys, mayroon palang special na lakad ngayon si Kagawad Naig. At niyaya niya nga kami, guys, ni Roger Vlog Vines para kamustahin ang kanyang kababayan sa Barangay Ipil at Barangay Dilima ng Belison. Pagdating nga namin, guys, ito ang aming nadatnan sa kanilang barangay. Grabe, napakatahimik ng kanilang buhay. Dahil ganito lang talaga, guys, kasimple ang buhay sa isang probinsya. Ninirahan ka lang sa isang maliit na kubo ay okay na ito. Ang importante, makakain ka ng tatlong beses sa isang araw. At sa pag-ikot-ikot nga namin dito, guys, dito mo talaga makikita kung ano nga ba ang kalagayan ng ating mga kababayan. Dahil dito mo makikita kung ano ang ginagawa nila at kung ano ang kabuhayan nila. Sadyang maganda rin, guys, ang kanilang barangay dahil malapit ito sa tabing dagat. Hindi man maputi ang buhangin dito, ang importante, malinis naman ang kanilang dagat. At tuloy na tuloy nga, guys, ang aming pag-ikot-ikot sa kanilang mga bahay. At napapansin ko nga, guys, ay kilalang kilala naman si Kagawad Naig habang kami ay nag-iikot dito. Si Kagawad Naig nga pala, guys, ay nangangampanya para sa darating na eleksyon bilang Sangguniang Bayan sa bayan ng Belison sa probinsya ng Antique. At wala nga kaming kadala-dala, guys, dahil ang intensyon namin ay kamustahin at alamin ang kalagayan ng mga residente dito. Dahil kung hindi niya ito gagawin, paano niya matutugunan ang problema o pangangailangan ng kanyang kababayan? At pagkatapos nga namin, guys, mag-ikot-ikot ay dumaan naman kami dito sa kanyang bahay kubo o sa kanyang mga alagang manok. At may nahuli nga siya dito, guys, isang tandang para gawin naming tinola. Syempre guys, binilhan ko muna ito ng kakailanganin para sa pangtinola namin. Bali, bumili nga lang ako dito ng dahon ng sili, sibuyas, bawang at luya. At bumalik na nga kami dito, guys, sa bahay ni Kabukid Vlog. Oy guys, baka magtaka kayo kung saan namin kinuha yung tanglad. Shout out pala sa bahay na aming dinaanan. Bali, kinuha lang pala namin, guys, yung tanglad kahit walang tao, pero nagpaalam naman kami.
Dahil hindi pa nga kami nakapag-agahan, kaya pag-uwi namin dito, syempre kakain kami ng niluto ni Kabukid Vlog. At ang sarap nga ng ulam, hotdog at pritong tuyo. At pagkatapos namin kumain guys, ay nag-prepare naman kami para lutuin itong tinolang manok. At hinimay na nga dito guys ni Roger Vlog Vines itong dahon ng mga sili. At kinatay nga naman dito guys ni Asian Boy ang manok ni Kagawad Naig. At syempre guys, habang nagkakatay sila ng manok, pumunta naman kami dito ni Kabukid Vlog para sungkitin ang mga papaya na ipanghahalo sa aming tinola. O di ba guys, kapag nasa probinsya ka, hindi lahat ay binibili. At eto na nga guys, kumpleto na ang aming sangkap para sa lulutuin naming tinola. Eto talaga guys, ang gusto ko kapag pumupunta ako dito kasi palaging tinolang manok ang aming ulam. Oy, sana all! At hiniwa na nga dito guys ni Asian Boy ang karne ng manok. At si Kabukid naman ay nag-umpisa na ditong balatan itong mga papaya na aming kinuha kanina lamang. At habang abala sa kakasayaw sa kanyang content si Roger Vlog Vines, oy, sana all dancer! At pagkatapos nga guys, hiwain ni Asian Boy itong karneng manok ay agad naman ito hinugasan ni Kabukid Vlog. At pagkatapos niya nga guys hugasan ay isinalang niya naman dito upang pakuluan hanggang sa lumambot itong karneng manok. At umulan na nga guys sa mga oras na ito. At pagkalipas nga guys ng ilang minuto at lumambot na ang karneng manok ay naggisa naman ako dito ng bawang, sibuyas at luya. At sunod ko naman guys, iginisa itong karneng manok. Bali hinati pala namin guys ang karneng manok dahil yung iba lulutuin namin sa adobo. At pagkatapos ko nga guys gisahin at pinakuluan ito hanggang sa lumambot ang karneng manok ay agad naman sinunod ni Kabukid Vlog itong hiniwang papaya. Grabe guys, napakabango habang nilalagay niya itong mga papaya. Amoy pa lang, ulam na. At nung lumambot na nga guys ang papaya ay agad ko naman itong tinimplahan at inilagay itong dahon ng mga sili. Guys, sa tingin mo, ano kayang masarap i-partner sa tinolang manok, itong dahon ng sili o dahon ng malunggay? At nung naluto na nga ito guys, agad ko naman itong tinikman. Grabe, napakasarap! Ikaw guys, gusto mo rin ba humigop ng mainit na sabaw? Kaya ano pang hinihintay mo? Kumuha ka na ng plato at kakain tayo. Tamang-tama guys, napakasarap humigop ng sabaw lalo na tuwing umuulan. Oh, sige guys, dito ko na lang tatapusin ang aking video. Salamat sa panonood. Paalam!